Tulungan ninyo ako. Hindi ko mapigilan yung drama ko.
Sandali lang. Bakit sila tumatawa? Dahil ba masaya lang sila?
Hindi ako masaya sa nangyayari sa akin.
Sa tingin ko, kahit tumatawa si Karim, sa tingin ko hindi siya natutuwa.
Ibig sabihin, may sakit si Kuya!
Oh my! Mukhang may epidemyang kumakalat. Kakailanganin nila sigurado ng doktor.
Yes? Kayo ba yung tumawag?
Ay, ako po si Wais.
Ah?
Ito po yung pinsan ko si Eng-Eng.
Eng Eng.
Ah, Ginny De Lima.
Eng Eng pala, ibig sabihin.
Pero teka muna, doktora ba talaga to o anghel? Anong say mo, Eng-Eng?
Ah, doktora, what makes you smile?
Salpit! Ano bang what makes you smile? What makes me smile?
Anong pagkain ang mabilis? Score nito. Fast food.
Ano ba talagang sakit ang meron sila?
Sa tingin ko ay nahawaan sila ng sakit na kung tawagin ay tawatitis sa ating mga Pinoy.
Kailan ba kami gagaling?
Siguro dapat muna silang pakainin.
Papakainin? Eh, wag na kaya. Dahil masaya naman sila sa nangyayari sa kanila.
Siguradong laugh trip na naman ang inyong Sabado dito sa Wais at Eng-Eng, alas siyete ng gabi sa Puregold Channel.
Walang ma-offend. Kapag may nag-joke pa sa grupo natin, hindi ko na kayang tumawa.
Eh, isipin niyo kung si Boss Ka pinahawa din.
Aba, pag si Boss ka pa nahawa nun, ganito ang mangyayari, nakita pa si Bella.
Oh.
Ay, Bella, oh, ah, oo, na mo, nakita, Bella, ang
Oo na nga, oo na nga.
Ganun ang mangyayari doon.
Sinabi nang wala na magjo-joke eh!
Wala naman nag-joke na.